Tuwing may malakas na pag-ulan, isa sa mga sektor na lubos na naaapektuhan ay ang edukasyon. Lalo na sa Masantol, Pampanga, na karamihan sa mga public schools ay lumulubog tuwing may bagyo o pagbaha. Dahil dito, sa pamamagitan ng Facebook post ay nanawagan si Masantol Mayor Dan Guintu sa Department of Education para sa pondo sa pagtatayo ng hanging o elevated classrooms bilang solusyon sa matinding pagbaha sa kanilang bayan. Ayon kay Guintu, lahat ng twenty-six schools sa Masantol ay nakararanas ng pagbaha na nagdudulot ng madalas na class suspension at pagkaantala sa pag-aaral ng mga estudyante.
Lahat po ng eskwela, twenty-six po ang school, halos ganito po ang sitwasyon namin ngayon sa bayan ng Masantol. Na umapila po kami sa Department of uh, Education, uh, uh, mabigyan po kami ng, uh, ng uh, panahon, mabigyan po kami ng uh, pagbisita ng mga ng mga opisyales para po makita nila itong aming uh, sitwasyon ngayon.
Iminungkahi ng alkalde ang isang disenyo kung saan bukas ang unang palapag ng building upang malayang dumaan ang baha, habang sa second at third floor naman ilalagay ang mga classrooms para masigurong tuloy-tuloy ang pagkatuto ng mga estudyante kahit mataas ang tubig.
Secretary Angara po, ganyan po yung sitwasyon namin dito sa bayan ng uh, Masantol. Uh, pumasyal na po kayo dito noon na minsan doon po sa National uh, Masantol National High School, pero ito po ay nasa mga barangay, yung pong, uh, yung pong kasagsagan ng uh, bagyo. Talaga pong uh, lumubog po lahat itong uh, aming mga eskwela, sekretarya. Sana mabigyan niyo po po ng pagkakataong humingi ng pondo. Gusto ko po ay mga lahat school po nakahang na lang.
Giit ng alkalde, malaking tulong ang mga elevated classrooms upang magkaroon ng ligtas, matibay at pangmatagalang school building sa Masantol, lalo na tuwing tag-ulan. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.